Yes, hello mga bebe. Ngayon nga po pala ay aking kaarawan. Ang mga video na ito ay kinuha ko lamang po sa kanila dahil wala naman po talaga akong alam-alam sa mga mangyayari. Hindi ako nakapag-ready dahil ang sabi ko nga ay lilipas lang talaga ang aking birthday. Dadaan lang talaga. Eh, ito palang ating lhablhab ay may gana ring pakulo. Ay tunay na wala akong alam-alam dahil nga napag-usapan na namin ere na wala talaga akong magiging ganap dahil nga may mga pangunahin din talagang pangangailangan at mga panahong kailangan ko din naman ay panay-panay din naman ang pag-agapay sa akin ni lhablhab. Kaya hindi ko naiisip na makakaisip pa din talaga siya ng ganere. Tsaka sinabi naman niya na wala muna akong regalo sa'yo, saka na. Ako na may ano ka naman, ayos lang iyon. Walang problema ka ako sa akin. At kahit naman hindi ko birthday ay nadidiyan si lhablhab para sa akin. Ay hindi pa din talaga napakali ang lhablhab nyo. Inabala na naman niya sina Inday. Char! Hindi ko naman alam ang mga susunod na kabanata dahil silang dalawa na ang nag-usap diyan. Ay pinakisuyuan nga niya sina Inday na magluto, bumili ng bulaklak, tsaka ng cake. O, ang haba ng buhok ng lola nyo. Ay balais-is din pala aring mga pinakisuyuan kung paano itatago sa akin ang mga bagay-bagay. Gawa na rin Ate Juby pala ay muntik na daw kami magpanabay dahil nga pag nakita ko daw siya ay baka makahalata ako kung ba't paparoon kina Inday. Pero hindi ko naman siya nakita gawa ng busy ako sa cellphone.
Gawin niyo wala si Sheera, papunta na eh.
Tingnan mo muna, baka nandiyan si Sheera ha, tatawid na daw yun. Silipin mo muna sa likuran mo, baka nandiyan na. Lingon, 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 lingon siya. Wala. Akyat, third floor. Bilisan mo.
Bitbitin mo yung tsinelas mo.
Parang kriminal lang eh.
Tapos, bitbitin mo yung tsinelas mo, baka makita ni Sheera.
Parang kriminal lang. Kriminal lang.
O di baga, kagagaling ano. Sa tunay ay hindi naman talaga sumagi sa isip ko yan. Gawa ng magpapalengke lang talaga kami. Daw. Ay naliligo pa naman daw si Inday, di umano. Dumaan daw muna ako doon saglit at ang sunod na bus ay 8:40 pa naman. Eh 8:20 pa lang yung mga oras na yan. Bulungan na sila diyan at ako'y malapit na pala. Hawakan na daw ang cake, hawakan ng bulaklak, sindihan na daw ang kandila. Ay balais-is na sila diyan at parating na nga ako. Hindi na magkanda o gaga kung sisindihan na baga ang kandila o mamaya na pagdating ko. Ay ang Ate Juby, tsaka ang Abi. Madaling madali sa pagdampot ng cake. Si Very Pangit naman, bulaklak. Maya-maya nga'y kumatok na ako. Oh, bulaga ka ngayon ano? Gulat ka no? Ay halo-halo na ang nararamdaman ko diyan. Masaya na nahihiya, na naiiyak. Hala, hala, huy, huy, celebrity ka dyan? Nagkrayola na ang lola nyo. Bay sadya namang napaiyak na ng husto diyan.
Tunay ka namang nakakagulat eh, kainaman. May pagtatanong pa ako diyan kung kanino galing ay alam ko namang kay Love. Gusto ko lang marinig. Eh, sa artihan din naman. Ay makwento ko lang ano. Ay nung nakaraang taon kasi, nung birthday ko nung nakaraang taon, ay may pasurpresa din si Love. Kaso yun, ay talagang dalawang tao lang ang nakakaalam. Mauntian laang. Ay ngayon, ay medyo level up. Kasi ang dami pala nilang may alam. Ako lang ang walang alam. Tsaka hindi ko rin nga expect gawa ng nitong mga nakaraang araw, linggo, eh talagang may mga gastusin talaga kami na si Love ay natulungan din talaga ako ng bonggang-bongga. Kaya hindi ko na rin ini-expect na magpapaganito-ganito pa siya. Pero hindi sa ayaw ko ha, masaya nga ako eh. Masaya ako na sorpresa na naman niya ako. Ay hindi talaga ako ready. Diyos ko po, wala man laang akong lipstick. Wala man lang akong lipstick. Hindi man lang nakapagpapula ng nguso at ng maganda-ganda naman sa picture. Nakapag-wish na nga ang lola nyo. Siyempre, si Lord na lang nakakaalam kung ano yung aking hiling sa kanya. Ay, ang sabi ko pa pala kay Love, ay may pagbili pa ng bulaklak. Ay mahal naman din ang bulaklak. Ay kako eh, may pagarini pa, ay kamahal-mahal naman ang bulaklak din eh. Ay siyempre, ako'y mahinayangin. Ay sabi sa akin eh, hindi igisa mo at nang mapakinabangan mo, lagyan mong bawang at sibuyas. <laughs> Ang galing ano. Ay alam nila bang ugali ko pagdating sa mga pagbili-bili ng mga bagay-bagay na gayaan. Pero syempre, ako'y natutuwa at kinikilig din naman kasi nga minsan lang. May paglalagay pa ako diyan ng lipstick, ako'y hahabol sa picture at talaga namang ako'y putlang-putla, hindi nga ako nakapaghanda. Ay lagi akong may baon na lipstick. Ay di iyan, kukulayan ko muna ang aking nguso at nang mamula-mula naman pag pinicturan tawarin.
Sindihan natin ulit.
Sindihan ulit, sindihan ulit, sindihan.
Ulit, ulit.
Take two.
Akin na.
Yung may lipstick.
Take two, take two, take two.
Take two ulit yung pagpasok mo. <laughs>
Kunyari, iyak ha! Take two, iyak din.
Take two.
Yung lipstick.
Picturean nyo. Naka-video to eh.
Wala talaga akong ano.
Oh, hawaki ang cake.
Ah, picture na lang ako ha.
Oh, picture na lang yan, oh. Yung number mo nakabaliktad.
Paano gari? Ay, baliktad pala.
Unahin mo na yan. Ayan. Unahin mo na.
At hindi pa pala dyan natatapos ang lahat. Meron pa pala. Akala ko kami-kami lang. May iba pa palang accomplice. Hindi na ako nakapagsalita. Wala na akong nasabi talaga kasi nagulat din ako.
Happy birthday to you! Kala namin maniningil ng bahay.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Oh!
Bakit walang ganito ng birthday ko?
Hindi ko alam.
Parang gusto ko dito na ako sa...
Para safe.
Huwag ka na lalabas dyan.
Na-surprise ka ba?
Pinagplanuhan na namin magdamag.
Birthday!
Yung aking...
Kami din ni kayo. Ay, dito ako sa
Alam mo, meron naman pala eh.
Mga si IPK lang yung bisita mo.
Hindi ka na ano sa amin.
Nauna na nga ako para may upuan ako.
Nakasiksik na agad si
Wow!
Ano?
Kakain na.
Kanya-kanyang upuan.
Kanya-kanyang upuan.
Mag-blow ka na! Mag-blow ka na ulit!
Alam mo na talaga siya.
Mag-blow ka ulit!
Ba't walang iyakan?
Siya umiyak na siya.
Hindi na, tapos na eh.
Hindi niyo nakita.
Iyak hindi.
Bobby, kawawa naman daw.
Ito na, kayo. Mag-pray na kayo.
You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ay, oh, ano? Sino magpe-pray?
Kami, mag-pray ka na.
Nalaglag na yung iyong tinidor.
Ikaw na, Nashi, mag-pray ka.
Tinidor. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano yun? Alam din nila. Alam din nila.
Siyempre, oh, ano? Sino magpe-pray?
Kami, mag-pray ka na.
Nalaglag na yung iyong tinidor. Lord, makapangyarihang Ama, maraming salamat po sa isang napaka masayang araw na ito. Salamat po sa blessing na ibinibigay mo sa amin. Ngayon po nasa
At ayun na nga, tayo ay magsikainan na at nang maya-maya ay makakauwi na din. Nakakagulat talaga ang mga pangyayari. Hindi ko ina-expect ang lahat ng ito. Maraming maraming salamat sa mga taong nasa likod nito. At syempre, kay Lhab, maraming maraming salamat din sa iyo. Sa kabila ng lahat ay nananatili ka pa rin nandiyan para sa akin. Lagi-lagi kang may pasabog. Hindi ka pumapalya na paandaran ako ng mga ganyan-ganyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat ng bonggang-bongga. At syempre, kukunin ko na ang pagkakataong ito na maglambing sa inyo, na mag-like and subscribe naman po sana kayo sa aking channel na ito. Birthday ko naman. <laughs> Maraming salamat sa inyo. Like and subscribe. Oh, humabol pa ang dalawang to. Nashi, kami, anong ginagawa nyo? Iuuwi nyo ba yan? At dala-dala na nga ni kami ang buong lagayan. Ilagay ninyo sa plastic at hindi atin iyan. At maya-maya hihingi na lamang ako sa inyo. Siya'y, maraming salamat at pagpalain nawa tayong lahat ng Poong Maykapal. Mwah, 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 mwah.